Magandang araw sa iyo at salamat sa pagpapadala mo nitong mga materyales. Ah. Kasi ang pag-uusapan natin ngayon base dito, parang isang, isang labanan sa puso ng bawat leader.
Mm. Ah, oo.
Sa isang sulok, yung, alam mo yun, yung powerful, charismatic visionary, may sariling plano. Tapos sa kabilang sulok, may isang tao na ang trabaho lang niya ay makinig.
Makinig, oo.
So, yun yung tanong, di ba?
Evaluate.
Sino sa kanila ang, ang tunay na nagpapabago ng mundo?
Magandang framing yan kasi yan talaga ang pinakasentro ng lahat ng binigay mong sources. Isang malaking um, pagbabago ng pananaw mula sa pagiging arkitekto ng kinabukasan na laging may pressure mag-innovate.
Laging a step ahead?
Oo, laging a step ahead. Papunta sa pagiging isang daluyan or conduit, isang tagapamahala ng bisyon na galing sa mas mataas na pinagmulan.
Okay, sige. Let's unpack this kasi yung unang-unang ideya na tumalon sa akin dito sa notes mo ay itong dilema. Creator ka ba o conduit? In other words, ikaw ba yung gagawa ng sarili mong plano tapos hihingi ng basbas o hihingi ka muna ng plano para isakatuparan?
Exactly. At yung pagkakaiba niyan ay parang gabi at araw ayon sa mga materyales mo. Yung personal na ambisyon, kadalasan nabubuo yan sa mga boardroom, di ba? Sa mga planning sessions.
Brainstorming.
Brainstorming, oo. Ang gasolina niyan ay talino at galing ng tao. Ang problema, dahil galing sa atin, limitado rin ito sa atin. At madalas, nakasentro yan sa sarili, sa legacy, sa pangalan. Ang resulta, burnout, kasi binubuhat mo yung isang bagay na ikaw lang din ang nag-isip.
Burnout. Teka, teka. Let me play devil's advocate dito. Hindi ba't ambisyon din ang nagpapatakbo ng progreso? Yung mga tulad ni Steve Jobs, Elon Musk, parang hindi naman sila naghintay ng divine encounter bago gumawa ng iPhone. Hindi ba delikado na sabihing masama ang ambisyon?
Ah, napakagandang tanong niyan. At nililinaw yan ng sources. Hindi issue dito yung pagkakaroon ng drive. Ang tinutumbok nila ay yung pinagmulan, yung origin. Dito pumapasok yung konsepto ng myth of the self-made visionary. Ang panganib daw dito ay kapag ang buong proyekto umiikot sa personality ng isang tao.
Ah, yung personality-driven.
Oo. Kapag nawala yung leader, guguho lahat. O kaya maganda sa labas, pero walang kaluluwa, walang mas malalim na why.
Okay, so it's about the source code. Saan nanggagaling yung operating system ng pangarap mo?
Tama.
At sa kabilang banda, yung tinatawag na God-given vision, hindi yan nagsisimula sa brainstorming, nagsisimula raw sa isang encounter, isang ugnayan kung saan may ipinagkakatiwala sa'yo. Hindi mo inimbento, tinanggap mo.
So, ang focus wala sa'yo?
Wala sa'yo. Kaya ang tanong hindi paano ako sisikat dito, kundi paano maluluwalhati ang Diyos. Ito raw yung sustainable, hindi ka mabuburn out.
Gets ko yung big picture, pero um, it still sounds very theoretical. Alam mo yon, mystical. Paano to gagawin? Nakakagulat na yung sagot ng isa sa mga source mo ay parang isang project management framework galing sa isang lumang libro.
Oo. At ito yung nagbibigay ng laman sa teorya. Ang tinutukoy mo ay yung sa Habakkuk two. Parang masterclass to. Tatlo yung utos dito. Una, isulat ang pangitihan. Hindi lang idea. Sabi ng source, ang pagsusulat nito ay isang act of stewardship.
Ah, para maging konkreto, para kang pumipirma ng kontra sa sarili mo para hindi mo basta-basta baguhin kapag natatakot ka na.
Eksakto. Pinoprotektahan nito yung vision mula sa'yo. Pangalawa at paborito ko to, gawing malinaw. Para ang makabasa ay makatakbo. Ang kalinawan daw nagbubunga ng pagkilos. Kung malabo, kung puro jargon.
Napaparalisa yung mga tao?
Oo, walang makagalaw.
Alam mo, grabe, that hits home. Ilang beses na akong nasa meeting na yung vision, fifty-slide PowerPoint, paglabas ng lahat, mas lito pa sila. The idea na clarity equals speed, na yung goal ay para makatakbo ang mga tao, hindi para hangaan ka. Wow, that's powerful.
At yung pangatlo, na siguro ang pinakamahirap. Naghihintay ito ng takdang panahon. Hintayin mo ito. Dito raw nasusubok ang lahat kasi ang ambisyon sumisigaw ng ngayon na.
A S A P.
Pero ambisyon na galing sa Diyos, ayon sa sources, madalas bumubulong ng hindi pa ngayon. Maghintay ka.
Okay, pero let's be real ah. Sa mundo ngayon, sa business, kapag naghintay ka, maiiwanan ka. May analysis paralysis, di ba? Paano mo malalaman kung naghihintay ka dahil sa pananampalataya o dahil lang sa takot?
Great question. Oo, at tinalakay nila yan. Ang paghihintay dito ay hindi passive. Hindi ka tatambay lang. It's an active discipline. Habang naghihintay, naghahanda ka, nag-aaral ka, nagdarasal ka.
Ah, so inihahanda mo yung sarili mo at yung team mo.
Oo, para pagdating ng go signal, handa na kayong lahat tumakbo. Ang paghihintay sumusubok ng pananampalataya.
Okay, that makes sense. Active waiting. Para mas maging konkreto pa to, tingnan natin yung mga case study na binigay mo.
Sina Moses, Nehemia at Paul.
Magagandang halimbawa yan, si Moses. Yung misyon niya, yung palayain ng Israel, malinaw na hindi niya ambisyon. In fact, tumakas siya, di ba? Ang bisyon biglang dumating sa kanya, sa harap ng nagliliyab na puno. At anong reaksyon niya? Sino ako?
Yung pakiramdam ng total inadequacy.
Oo.
Teka, pwede nating i-pause yan saglit kasi yung taong pinili para sa gantong kalaking task, siya pa yung tumakbo at pakiramdam niya hindi niya kaya. That's so contrary sa idea natin ng confident alpha leader. Parang sinasabi ng sources na baka prerequisite pa yung pakiramdam na hindi mo kaya.
It's a powerful thought. Kasi ang sagot sa sino ako ni Moses ay hindi magaling ka. Ang sagot ay sasaayo ako. Ang kapangyarihan wala sa messenger, nasa sender.
Wow! Okay, next, si Nehemiah. Iba naman siya.
Sa kanya naman, nagsimula sa tinatawag na holy burden. Isang banal na pasanin, hindi yung nalulungkot ako. Napaka-espesipiko. Nabalitaan niyang wasak ang pader ng Jerusalem at hindi siya mapakali. Umiyak siya, nag-ayuno.
So paano yun sa modern times? Ano ang itsura ng holy burden ngayon?
Parang isang doktor na nakakita ng isang sakit at hindi siya mapakali hanggat walang lunas, o isang teacher na nakikita yung problema sa sistema. Nagiging personal obsession mo kahit hindi ikaw yung gumawa ng problema.
At yung bisyon ni Nehemia, di ba? Napaka-practical, itayo ang pader. Pero may mas malalim na purpose, ibalik ang dignidad at pag-asa.
At hinarap niya yung matinding oposisyon, pero dahil malinaw sa kanya, hindi siya natinag.
Lastly, si Paul. Siya na siguro yung pinaka-dramatic.
Definitely the ultimate career pivot. Mula taga-usig, naging numero unong apostol. Yung misyon niya, sobrang radical at kontrakultura noon. Pero ang nagpapatakbo sa kanya, yung divine encounter sa daan papuntang Damascus.
Okay, so malinaw yung teorya, yung framework, yung mga halimbawa. Pero ito yung pinaka nakakatakot na part para sa akin at para siguro sa iyo na nakikinig, self-deception. Paano ko malalaman kung yung holy burden ko ay hindi lang isang well-disguised ego trip? May toolkit para dito, di ba? Mga diagnostic questions.
Yes, at dito na nagiging sobrang praktikal. Nagbigay sila ng tatlong tests. Una ay ang The Who Test na para sa motibo.
Para kanino ba to?
Ganun nga. Ang tanong ng ambisyon, paano ako sisikat dito? Ang tanong ng ambisyon, paano maluluwalhati ang Diyos dito? Paano makakatulong sa iba? At ito yung killer question nila. Kung hindi kailanmang maiuugnay sa akin ang pangalan ko, gagawin ko pa rin ba to ng may parehong sigasig? Brutal na tanong yan.
That is brutal. Pero, paano kung ang sagot ay pareho? Gusto kong tumulong at gusto ko ring ma-recognize.
Sinasabi ba ng sources na kailangan one hundred percent pure ang motibo? Parang imposible yon.
Ang ganda ng pagkakatanong mo. Ang suggestion ay hindi ito tungkol sa perpektong adalisayan, kundi sa ultimate motive. Kapag nag-conflict yung dalawa, personal gain at yung good of the mission, alin ang mananalo? Yun ang magsasabi kung ano talaga ang nagpapatakbo sa'yo.
Okay, that clarifies it. Ano yung pangalawang test?
Pangalawa ay ang the what test tungkol sa origin. Ang ambisyon, may maganda akong ideya. Ang bisyon, may banal akong pasanin.
So, dito mo tatanungin, ito ba ay resulta ng pagko-compare? Nakita ko sa Instagram, uy, ganda niyan, gayahin natin. O ito ba ay isang bagay na ipinanganak sa mahabang pananalangin at pag-aaral?
Tama. Ang isa ay imitation, ang isa ay incarnation. Nagkatawang tao sa'yo yung problema. At yung panghuli, the how test, tungkol sa power source. Ang ambisyon, laging umaasa sa sariling kakayahan. Magagawa ko to kung may tamang team ako, tamang pondo.
Confident sa sariling resources?
Confident. Pero ang tunay na vision, madalas ang sinasabi ay imposible to kung hindi kikilos ang Diyos. May impossibility factor ito na mas malaki kesa sa kakayahan mo. So ang tanong, kailangan ba ng himala para magtagumpay ang plano mo?
Wow!
Kung oo, malaki ang chance na galing yan sa Diyos kasi pinipilit ka nitong umasa sa Kanya.
That's fascinating. So, paradoxically, kung yung plano mo mukhang kayang-kaya with your current resources, baka yun pa yung sign na hindi yun yung vision. Kasi hindi kailangan ng pananampalataya.
Yan mismo ang sinasabi ng mga source. The vision should stretch you beyond your own capabilities. Kung hindi, it's just a task, not a vision.
So, parang pagkatapos ng lahat ng to, nabaliktad yung buong konsepto ng leadership para sa akin. Akala natin the bigger the leader, the bigger the vision they have to invent. Pero ang sinasabi dito, the best leaders aren't inventors.
They're just the best listeners.
Ang laking relief nun, ano, 'di ba? The pressure to create is replaced by the discipline to receive. The pressure is off.
At iiwan namin sa iyo ang isang huling palaisipan na buod ng lahat. Ang hamon ngayon ay hindi na anong dakilang bisyon ang kaya mong buuin, kundi ano na ang ginagawa ng Diyos sa paligid mo na maaari mong salihan. Ang pinakamahalagang katangian ng isang leader ayon dito ay hindi ang pagiging inovador, kundi ang pagiging mapagmatyaga. Hindi ang pagiging malikhain, kundi ang pagiging matapat at handang sumunod.